Sec Vince, sa lahat po, I hope you are one with us, the Filipinos, in this crusade against corruption.
Another day, another scripted three-minute long boring interpellation kuno by Senator Bong Go sa Senado. So ayun na nga, si Lolo, na unang nakilala sa political scene bilang pambansang photobomber ni Digongyo, nagbukas ng monologue para kay D P W H Secretary Vince Dizon na sumasamo raw na hanapin lang ang katotohanan at huwag maging scripted ang galaw.
Seek the truth only and do not rely on any script if there is any.
Ironic kasi ayun siya, nagbabasa ng script. Siya nga yung hindi makapag-interpellate ng walang binabasang kodigo or script, kagaya ng nakikita ng dalawang mata nyo. Remember his scripted face-off with Sarah Discaya sa unang pagdinig ng Blue Ribbon Committee? Ni hindi nga makabasa ng maayos ng sariling script. Mapapansin pa nga na parang biglang naglag ang ulo ni Bong Go matapos marinig ang sagot ni Sarah Discaya na mukhang hindi pabor sa kanya. At yun na nga, balik siya sa kanyang notes at continue na lang siya sa pagbabasa sa kanyang ready-made script.
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa komiteng ito na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko.
Sabi pa niya, ikulong daw yung totoong kurakot. Baka may leveling lang ng corruption si Bong Go.
Naka ilang beses ka na pong napamura. Ilang beses nating uh, nasubaybayan po ito, galit na galit ka. Uh, pakiusap ko lang, ikulong mo talaga yung mga kurakot, yung totoong kurakot. Alam kong alam mo ang gaano ka katalamak po ang korupsyon ngayon.
Siyempre, hindi mawawala ang pagbibida sa boss niyang si Digongyo kesyo galit daw ito sa corruption.
Uh, hindi naman po perpekto yun, no? Yung panahon ni Pangulong Duterte, former President Duterte. Alam kong alam mo na gaano ka talamak yung korupsyon ngayon. Ikaw, panahon ni Pangulong Duterte, alam mo mismo, saksi ka pag galit si Pangulong Duterte kapag may uh, korupsyon. At naging presidential assistant uh, advisor for flagship uh, programs ka nung panahon niya. Hindi man perpekto, pero itong nangyayari po ngayon ay tal- talagang talamak at uh, galit po ang tao. Kaya pakiusap ko lang po, seek the truth.
Pero teka, may napakulong ba? May nagawa ba talaga si Digongyo? Kasi parang kabaligtaran, uh, yung mga totoong corrupt, nakalaya lahat sila nung panahon ng amo niya, hindi ba?
Uh, hindi po kita inuutusan at tinuturuan. Isa itong uh, pakiusap at paalala lang po.
At mukhang pinasaringan pa si Ralph Recto na nauna nang nagsabi sa kanya na wag daw mag-utos.
Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
Ito pa, ginaya pa ang anti-corruption chant ng mga Gen Z.
Mag-focus po kayo sa mga magnanakaw at uh, corrupt.
Ikulong na yan, mga kurakot.
Hmm, baka Gen Z siguro ang scriptwriter ni Lolo.
Pakiusap ko po, uh, tumbukin niyo po. Tumbukin niyo po. Huwag nang paligoy-ligoy pa. Tumbukin niyo yung sino may sala talaga rito. Tumbukin mo yung mastermind at huwag sanang ilihis yung issue.
Bago ka magpayo ng ganyan, Bong Go, basahin mo muna ng maayos ang script mo. Ang haba ng sinasabi, pero paikot-ikot lang. And it shouldn't take three minutes to say gibberish that could be delivered in just a few seconds.